Hello guys, pupunta ako ng bayan ngayon guys kasi bibili ako ng gamot ko. Yung asawa ko kasi may lakad siya ngayon, wala akong mautusan yung gamot ko sa high blood. Hanggang ngayon di pa ako nakainom guys. 10 na ng umaga ngayon guys. Kailangan kong pumunta ngayon ng bayan kasi para makabili ako kasi hindi ako pwedeng hindi iinom ng gamot ko sa high blood. Kaya yan guys, lalakad na ako guys. Magandang umaga mga kasari. Share ko lang tong binili ko kahapon mga kasari kasi kahapon mga kasari ay naubusan ako ng gamot sa high blood mula sa Losartan. Nagpunta ako ng bayan kasi yung asawa ko, hindi niya ako mabibili kasi nag-drive siya ng sasakyan kahapon. Kaya kaming dalawa ng anak ko na lang nagpunta sa bayan. Tapos ang dala kong pera naman mga kasari ay wala pa 1,000. Kaya bumili ako ng mantika kasi wala na akong mantika. Alam niyo naman mga kasari, ang mahal ng mantika ngayon na malinaw. Kaya mantika na malinaw lang yung nabili ko kahapon. Tapos may itlog ako dito mga kasari. Nung isang araw pa yan pinabili ko yan sa asawa ko ng isang araw pa. Bali ngayon ko lang siya isasalin dito sa ano kasi kahapon naman wala masyadong nabili. Pero may bawas na yung itlog kong yan. Tapos meron din akong nabili yung nasa paper, ano na yan, paper bag na yan. Bumili rin ako ng Ariel liquid kasi wala na rin akong Ariel liquid. Kaya yung mga kasari, unboxing natin yung ano na yan, yung nasa mga kahon-kahon na yan. Ayun mga kasari, i-unboxing ko na itong mantika na binili ko kahapon. Isang dosena lang ito mga kasari. Alam niyo, sa totoo lang mga kasari, paulit-ulit ko naman ito sinasabi sa inyo. Ako lang talaga, sa dami ng tindahan dito, mga malalaking tindahan pa sila. Bali ako lang yung nabili nitong mantika na mahal, malinaw. Ang mahal kasi ng mantika na malinaw mga kasari. Itong isang dosena na ito ay 600, 626. Kaya yung mga tindahan dito sa labasan, hindi sila nagtitinda nito. Yung kulay dilaw kasi nito, 300 lang mahigit. Tapos ang benta ko ay 58 lang. So, kung sa iba pa ito, talagang 60 dapat ang bentahan nito. Pero ako, ginagawa ko lang ay 58. Ay mga kasari, oh. Bali, ito lang yung nabili ko kahapon kasi wala akong dalang pera, kundi ano lang. Ang dala kong pera kahapon ay 900.
900 lang yung dala kong pera kahapon at saka ito, isang dosena nito. At saka isang kalahating tay na ano, na liquid na Ariel. Yun lang yung nabili ko kahapon. Ayan. Doon kasi sa grocery na binibilhan ko nitong mantika, mga kasari, ay sa kanila medyo mura. Sa iba kasi mahal ito, hindi lang 600. Hindi lang 625, baka 680 sa iba. Pero doon sa binilan ko nito ay 620 ano lang, sila lang yung mababa kahit sa palengke. Si, ano din, 680 din. Kaya ang bentahan talaga ng iba nito ay 60 mahigit o kaya 60. Dapat nga 60 benta ko nito, mga kasari. Pero hindi ko na lang pinagbentahan ng 60 yung aking mga kapitbahay. Kasi sa 58 namamahalan na sila. Ayaw naman nila ng kulay dilaw. Ang gusto talaga ng kapitbahay ko ay malinaw. Ayan. Alam niyo, mga kasari, yung mga tindahan doon sa labasan, pinakita ko na yan sa inyo minsan. Ano, malalaki ang mga puhunan nila pero sila yung mga malalaking puhunan pero ayaw nilang bumili nitong malinaw. Ako naman walang kapuhunan-puhunan ay ako lang yung nagtitinda nito. Ayun, mga kasari, yung nabili nga pala namin ng ano, Ariel liquid, may free ito. Hindi napansin ng anak ko ay 2, 4, 6. Hindi niya napansin kasi yung tip niya, tanggal na yung tip niya. Bali ito na lang daw kasi natira doon na yung may free. Tanggal na yung tip niya, kaya siguro yung isa nalaglag, sayang. Dagdag kita rin sana yung ano, yung isang piraso na yun. Ayan. Sayang, hindi niya napansin kasi ito na lang daw kasi yung natira doon may free. Tapos natanggal pa yung tip. Ito yung tip niya, oh. Hindi na siya nakakabit masyado. Natanggal siguro yung isa. Sayang. Dagdag kita na rin yun. 15 pesos din yung, mga kasari. Yung nawala na isa ng ano, itong Ariel liquid. Tapos ito namang itlog ang isasalin ko, mga kasari, sa lagayan. Ano lang to, nabawasan na ito. Bali ngayon ko lang siya naisalin. Kasi umalis nga kasi kami kahapon, kaya ngayon ko lang siya sasalin sa lagayan. Mahal pa rin ang itlog, mga kasari. Kasi o, tingnan mo. Ang liit, XL na ito siya. XL na to, maliit pa din. Baka sa Pasko na naman, sa darating na December, magtataas na naman ang itlog. Ay! Sana naman wag mo na magtaas sa Pasko yung ano, ang itlog. Kasi dating ano lang ito, eh, oh. Dating small lang siguro ito dati. Dating small o kaya medium. Ngayon, ang XL, ang medium, kasing laki ng medium dati, ngayon XL na.
Yung dito sa labasan, mga kasari, yung kanilang 10 ay ano, large. Pero sa akin 10 kasi ang XL na, itong XL na ito ay 1 ay 250 bili ng asawa ko. Di kahit paano may 50 pesos na tayong tutubuin sa isang tray na XL. Pag ginawa ko pa itong ano, pag ginawa ko pang 11 tong XL, masyado namang malaki yung tutubuin natin kaya tama na yung ano, tama na yung 10 piso lang ito. Kung ang large siguro ay mga 1 ay 240 lang yun. Di ang laki ng tutubuin ng ano ko doon, yung tindahan doon sa labasan. Nasa ano, tutubuin niya 60, nasa 60. Tama ba 60? Oo nga 60, ano? Large ay 1, 240. Saglit lang, mga kasari, may nabili lang. Ay, mga kasari, may bumili lang. Pinagbilhan ko muna. May bawas na tong ano ko, mga kasari, may bawas na ito. Kasi may bumili kahapon. Ayan, bali apat lang pala na bawas. Kasi nung umaga, meron pa akong natira nung umaga. Kahapon. Kaya apat lang yung nabawas ngayon. Kasi may bumili kanina ng dalawa. Tapos kahapon ng gabi may dalawang bumili. Kaya ito may bawas na. Ayan. Ayan, yan lang, mga kasari. Yan ang kahapon yung napamili ko. Napamili ko kahapon sa ano, isang dosenang mantika at saka isang liquid. Nanghinayang talaga ako dun sa isa, mga kasari, kasi 15 pesos din yun. Hindi siguro napansin ng anak ko. Kasi hindi naman to nabawasan kasi nakabukod to kagabi. Kahapon pagkadating namin nakabukod to. Kaya nalaglag talaga siguro yung isa nito. Sayang. 15 pesos din yun. Ay mga kasari, mamaya uli, mga kasari. Ay mga kasari, tapos ko na i-display yung mantika. Hanggang dito na lang tong aking video, mga kasari. Bye-bye na muna. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.